No? Ayan, no, tamang-tama ho ang pag-ehersisyo, lalo na kung napasubo ho kayo sa handaan itong holiday season, di ba? At sigurado hong agenda natin ngayon sa 2014, syempre yung mag-dieta, maging mas healthy. Kaya narito ang ilan naming tips para ma-achieve muli ang healthy at fit na body. Watch this.
Nitong nagdaang taon, may iba't ibang meal plans ang nauso para sa mga gusto magpapayat at maging healthy. Una, ang plate model diet. Gamit ang isang plato, hatiin ito sa tatlong bahagi. Ang kalahati ng pinggan, mga maberdeng gulay ang ilagay. 1/3 naman ng plato ay ilaan sa starchy foods tulad ng pasta o kanin. At ang natitirang 1/3 ay lagyan lang ng karne at pagkain ng mga protina tulad ng itlog. Sa ganitong paraan, mababalanse at makokontrol ang dami ng gulay, carbohydrates at protein na inyong kakainin. Kung hindi talaga matanggihan ang meat, mainam na karne ng isda ang pagtuunan ng pansin. Ang tawag dito ay DASH diet, o ang ibig sabihin ay Dietary Approaches to Stop Hypertension. Ngayong katatapos lang ng holiday kainan, siguradong madami ang mapapadyeta para magbawas ng timbang. Mahirap mang gawin, isipin na lang no pain, no gain. Kaya diet-diet din pag may time mga kapuso, dahil importanteng bigyan ng pansin ang kalusugan mo.
Yan o. At para syempre ibida ang mura at patok na dieta ngayon 2014, kasama po natin ang chef at dietitian na si Chef Malu Caudal. Good morning and welcome back to Unang Hirit, Chef.
Well, good morning, Connie. Good morning sa inyo lahat. Happy New Year.
Happy New Year. Oo. Alam nyo, importante ho talaga na kumain ng tama para malose yung weight na na-gain natin ito pong mga nagdaang holiday season. Ano?
Mm-mm.
So, ano yung mga dapat natin tandaan, Chef?
Oo. Unang-una kasi, kailangan lahat in moderation.
Mm-hmm.
Tapos kailangan may variety tayo. Tapos dapat lahat balanse.
Yes.
Importante yan, oo.
Balanse. O, kaya lang, alam mo, Chef Malu, pag sinabi nating balanse, nahihirapan yung iba i-determine kung ano yung balanced meal eh.
Mm-mm. Oo.
Diba? So, ano ba yung mga dapat nating ilahahain talaga?
Hindi, actually kung aware ang mga tao, meron tayong tinatawag na food pyramid.
Yes, oo.
Ano naman yun, marami na ako nakikita all over, kahit sa mga center, meron, no?
Oo, pero yung i-explain natin, ano yung dapat nasa pinggan natin kapag ka-balanced meal?
Okay, unang-una na hindi dapat mawala sa pinggan natin ay ang number one source ng energy natin, which is rice.
Oo. Yes.
Pero yung rice, hindi naman yun yung unlimited, no?
Oo, parang kaing karpentero <laughs> daw, di ba?
Oo, parang hanggang ngayon na lang, bukas wala na.
Yung isang bundok.
Siguro a cup or two, kung lalaki ka, 2 cups, pag babae, 1 cup. 3 times a day is okay.
Oh, okay. Pero kung nagdijeta, pwedeng half.
Mm-mm. Oo.
Depende sa kanila.
At saka ang advice natin, mag-dinner ng mas maaga.
Ayun. Okay, so ito yung mga nakikita natin. Ano-ano mga itong importansya?
Oo.
Siyempre, may fruits.
Tatlo itong mga diets na sumisikat ngayon.
Oo.
Itong Juice Up, actually, matagal na itong sikat eh, no?
Okay.
Ito yung tinatawag nating detoxifying diet.
Yes. Mm-hmm.
Tinatanggal ang toxins ng katawan.
Ipagsasama-samahin mo lang yung mga available fruits and vegetables, pipino, pwede mo rin samahan ng konting ampalaya.
Right. Oo. At ito na yung meal mo?
Okay?
Meal substitute ba ito?
Oo, pero ito actually, hindi to pwede lumampas ng 2 weeks.
Okay. So, malinaw yan.
Para bang to detoxify lang.
Alright.
Tapos iinom ka ng 8 ounces 5 or 6 times per day.
Oh, hindi po pwede yung...
Plus may water. It cannot substitute.
It cannot. Okay.
Oo.
Malinaw ho yun, ha? Para safe, ha? Ako, hindi ko kaya yung ganun, eh. <laughs> Talagang.
Oo.
Eto naman, ang susunod natin.
Ito, siyempre, alam na natin ito, tinatawag na high fiber diet.
Okay.
Okay, nanggagaling sa mga gulay at mga prutas na fresh ha, at hindi delata. Tapos yung mga matataas ang fiber, kagaya ng oatmeal, whole, yung rice natin na brown, yan, matataas, at saka yung whole wheat bread natin.
Oatmeal. Favorite ko yan. Yes. Oo.
Ito kasi, pinapabilis, pinagaganda niya ang digestion natin. So, pag maganda ang digestion, better ang absorption ng nutrients natin.
At metabolism, ganun ba? Okay.
Oo, tapos ito kasi namamaga sa tiyan. Kaya sa konting kinain mo, ang feeling mo, busog na busog ka na.
Ah. Busog na. Ayun, yan. Okay na okay ito kasi parang hindi mo mararamdaman na nagdijeta ka, di ba?
Okay? Oo.
Dahil kahit na medyo marami kang kainin, hindi naman siya fattening, no?
Oo. Oo. At saka ito, maraming vitamins and minerals.
Yes. So, maganda pa sa ating katawan.
Kompleto yan. Oo.
Nakakalakas. Isda.
Hindi. Actually, ito kasama to ko ni tinatawag na paleo diet.
Ano ba yan? Kasama na yan. Ah, paleo diet.
Ewan ko kung alam.
Oo. So, kailangan meron din fish meat. Fish meat lang ba or any...
Hindi. Ang theory kasi ng paleo, ang another name for this is caveman diet.
Oo. Okay. So, what...
Babalik tayo sa panahon ng taong kuweba na lahat ng pagkain ay fresh, walang preservatives, walang delata, walang pastries, walang sweets.
Oo. Walang delata. Mga ganon. Oo.
Kasi noong unang panahon, hindi naman sila nagbe-bake. So, raw fruits and vegetables, tas karne. Okay lang.
Gulay, fruits and vegetables, karne, and of course, yung anything high in fiber.
Yes.
Ganyan. Okay.
Yes, oo. Ang carbohydrates natin, pwede ka mag-consume ng carbohydrates, pero limited ang sugars.
Pagka nagdijeta ng ganito, gaano katagal ba ito ginagawa? Or is this something na we can do for yung parang lifestyle change na?
Pwede na pagtagal, hanggang tumagal, hanggang malose mo yung lahat ng pounds na gusto mo mawala at hanggang marating mo ang desirable body weight mo.
Yan! Oo. Eh, kasi naman, di ba, dapat ang tatandaan ho natin pag tayo nagdijeta, based on my experience, hindi ho po pwede na hindi tayo magbago ng lifestyle eh. Kasi minsan yung mga nakagawian ho natin, kinakain natin, di ba?
Totoo.
Eh kasi jeta-jeta ka ngayon, tapos after 2 weeks, pag na-achieve mo, bagong gawi ka na naman, di ba?
Oo.
Ibig sabihin, long term dapat natin ginagawa.
Long term, long term.
So, ano ho ang dapat pa, any other additional tips para doon sa mga jeta?
Okay? Ang suggestion natin, at least 5 to 6 small feedings araw-araw.
Ayan. Tapos agahan ng dinner.
Huwag tayo mag-binge. O huwag mag-binge, huwag yung tinatawag na crash. Huwag magpapagutom.
Crash diet. Bawal. Bawal din.
Kailangan every 3 hours may laman ng tiyan.
Chef Malu, kasi pagka, di ba, nagsiskip din tayo ng meal, bumabagal din ang ating metabolism. So, 6 frequent meals, small meals.
Tsaka nagpapanik yung katawan natin. 6 small frequent meals.
Small meals, ha? Yan ang key.
Tapos siguro last meal at 6.
<laughs> Ayun. Thank you very much muli, Chef Malu.
You're welcome.
Ayan na, dapat talaga lahat po tayo maging healthy this 2014.
Kaya ito, alamin ho natin naman, ha? Kung paano nga ba tayo suswertehin bukod sa, of course, sa health. Ito, panoorin po natin.